For today's video, guys. Mamutol na sad mig kuan saging. Ani ning <laughs> dili kugihan mananom. Kugihan raman mang mutol. Ah, mubo raman siya. Nana siya hinog. Ingon man si Papsi, di niya putlon kung di niya ipaputol kon di mahinggan. So, oo. Kung way hinog, so na hinog naman jud ni. Gitukuran na lang gani siya kay gamay kay lawas. Buhi ko no ba na? Eh, kakusog sa hangin.
Pwede ra magputlon gud, birahon ra.
Ikaw good. Gi, sundang nga na lang. Ibawog na sa saging. Oh, gamay jud kay siya glawas may pagkasaging.
Kadto ning liki mo hinog.
So. Aha.
Unsa man itumba?
Pagbantay sa tagok dyan kan. Ayaw sa, sabi lang na, sa papa na anak.
Ah. Na. Oh, na gwapo kayo.
To. Kugihan mamutol pero dili kugihan mananom. Ang permirong sipi mahinog na na siya.
Apil sa isa duha. Ato ni bitay. Asa to bitay?
Uy. Kanon na sa kuan. Uy, daghan kay taglanggam diha oh. Daghan kay guryon diha sa
Dito sa abuhan ay bitay na to.
Sige.
Dagko kay lusok, buso kayo.
Ang hinog ba kay ning liki siya. Oo.
Diliki ay tungod sa kaguwang.
Nagilo naman siya tanan oy, murag dig Domingo hurot naman nagkayelo tanan.
Na man kay nang liki oh kay tungod lang sa kaguwang awa. Oh, bitaw.
Dili ni siya ipakaon among saging, guys, <laughs> kay gibitay. Ipaibog ra ni. Sus, say wa jud na abting kuya.
Oo, di rin ta.
<laughs>
Nandito to diyan kuya.
Ato dia kano.
Ano?
Ilong oy, biyugon. Do.
Manaw kita.
<laughs> Manaw. Chereng!
Saya rep kabot sih.
Ang mahibili na ni klaro kay pungango na lang. Inig Domingo surot na ni tanan.